Guys, ang kahalagahan ng pagtanggal ng toxic sa ating katawan or yung tinatawag nilang cleansing diet. So ito ay talagang nakakatulong para matanggal ang mga sakit-sakit natin sa loob ng katawan. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Paano nga ba tanggalin ang mga toxic sa ating loob at labas ng katawan gamit ang okra? Ang pagtanggal ng toxic, ito yung tinatawag na cleansing diet. So, ibig sabihin, lilinisin or aalisin yung mga hindi karapat-dapat sa ating laman loob. Ang lahat ng prutas, ang lahat ng gulay ay pwede nating ipangtanggal ng toxic o ipanglinis ng laman loob natin. Kung kaya isasample ko lang sa inyo ay ang okra. Ang okra kasi ay madulas at talagang alam naman natin talaga na napakaganda ng benefits ng okra. Kung kaya ito yung aking isasample sa inyo kung paano natin tanggalin ang ating toxic or paglilinis ng ating katawan. Kapag sinabing tatanggalin mo yung toxic sa katawan mo o pag sinabing cleansing diet, ibig sabihin niyan ay hindi lang isang beses mo kakainin. Katulad nitong okra. So ito ay talagang i-maintain ko ng good for 1 week or kung hanggat maaari nga ay 2 weeks na ito ay aking kakainin. Dahil ang okra ay may angking dulas, nakakasawa naman kung talagang nilaga lang at isasawsaw mo lang kung saan. Dahil nga sa ito ay umaga, tanghali, hapunan, ito lang yung aking kinakain. So nakaisip ako na lagyan naman ng curry. So para hindi naman ako masawa. Pwede rin yung gawin ito sa gulay or yung sinabi kong mga prutas. Kung prutas ay prutas lang ang inyong kakainin para talagang alam na alam nyo malinis na malinis ang loob ng inyong katawan. Kung gulay ay gulay lang muna sa loob ng 2 linggo. Well, ako talaga hindi na kumakain ng kanin kung kaya talagang napakarami ng aking niluluto para sa isang araw ng okra. So bumibili na lang ako na nasa frozen dahil wala naman akong fresh na mabibili. Dahil nga madulas ito, kahit na nasa freezer ang okra ay madulas pa rin kapag ito ay iyong niluluto. Napakalaking tulong sa ating health ang tayo ay nagtatanggal ng toxic sa ating katawan at na talagang napakaganda ang tinatawag nilang cleansing diet. So kung sa loob ng isang buwan makapag-cleansing diet ka within a 1 week, ay okay lang po yun. Mas mainam po ay talagang buwan-buwan ay tayo ay naglilinis ng ating lamang loob. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!